Mga nindot ang mga kapayas diri mga lodi. Dara, bagnas-bagnas naman siguro mga lods. Dara. Dara. Tapos kani naa pod diri mga lodi oh, naa pod laing punuan sa kapayas diri mga lodi. Dara mga lodi oh. Lahi pod ni siyang punuan sa pagkakapayas mga lodi, pero mga bagnas na na siya, dagko pud kay bunga mga lods. Nagsabay-sabay man ni sila panghinog. Kani nasa atong pupuon kaning naa diri isa ka buok. Ato ning kaonon. Ato ning panitan. Charing! <laughs> I-click check. Kaon ba mo ani mga lodi? Balbangaan. Ini pa baka lang sa mga Iwat sa itong asli. Thank you sa Yun na yun, pagtanggal og liso mga lodi, ang kutsara ang sekreto. Ang hirap, magpapanggap pa ba ako? Ang hirap natin ba? Na ako ay masaya. Ano ba paligid ako ba? Ang mapay na kalaban.
Maligo na gid kuya.